So ayun mga boss. Kaya pala medyo maligamgam yung ano, minsan nagloloko yung temperature, parang mainit, maligam, warm, maligamgam ba? Yung condition pala nito. Ayan o. Oh. So basic lang. Iyon oh, basic lang, paalala lang sa mga may owner ng sasakyan. Yan. Pwedeng palitan kung may pamalit na, may pambili na. Pwede ring bugahan ng ano, siguro compressor. Hindi ko sure kung pwedeng compressor bugahan. Kung bugaan siguro to, maaaring masira. Mas okay, much better kung palitan ko ang pamalit. Ayan. Tingnan natin yung odometer doon sa harap. So ayan, nandito tayo sa odometer. Ayan. Trip A, trip B. Doon tayo sa mileage or odometer na 35,677 kilometer. Kilometer siya. So kita natin. Ayun, nandito tayo sa manual. Ayon sa manual, cabin air filter CIS in Israel. Hindi natin alam yan. Ayan. Papalitan daw kada 12 months or 1,200 kilometer, 7,500 miles, whichever occurs first. So, alin man daw sa nauna. So, ayon sa Biblia, sorry. Ayon sa kanyang, ayan, ayon sa kanyang owner's manual, kada 12 months. So, ito ay model 2023 model na to. Siguro, 2 years mula noon hanggang ngayon, hindi siya napalitan. Basic lang mga may-ari ng sasakyan. Yun. Subukan lang natin i-vlog to. Ayan, oh, kita naman siya. Ayun. Ito, papalitan na natin sa may-ari kasi alam naman natin mayroon siyang pambili. Ayun. Thank you, thank you. Salamat.